Ay mga pare, agad diya kami pare naga panirong kami sa puno saging, naabutan kami uran abi. Ay kami pasirungan nga may balay nga diya sa dalan na. Pamad guroy pigado may mais namo pare. Naabutan ng makuran. Daw lain paninpo, madulom sa ibabaw oh.
Dali mo pare.
Ha?
Uran mga pare ko.
Hindi na mahinay.
Uran ka mga pare, wala na to. Seryoso. Tom.
Oh mga pare, nang uran naman. Butan ako uh, uran sa dalan na. Ba, duway payag pagiging pasirungan.